Hi guys! Good morning! For today's vlog is about sa aking gulay kagabi. Ayan, isi-share ko po sa inyo, no? So, ito yung aking for today's video. Ayan, nagulay po pala ako ng kalabasa, talong, yung nasa bahay kubo, charot. <laughs> So, sinipag po akong magulay. Ayan, mayroon po akong okra, may talong, tapos nilagyan ko po yan ng ano, mga sari-saring dahon kasi sayang naman pag itapon. So, ayan. So, pinakita ko lang kasi. <laughs> Ayan. Parang ang sarap lang kasing ano no, i-share yung ating ginagawa araw-araw. So, ayan. Hiniwa ko muna yung kalabasa. Actually, yung mga bay is ano pa yan, tanghali.
Oh my God!
So, I-prepare ko lang para sa tanghali.
Oh my God!
So, ayan. So, ayan na yung aking gulay. Nasalang ko na. Ayan, nilagyan ko yan ng pritong isda. Ayan, so pag ako ang nagulay, mga bay, binabalatan ko po iyan. Ayan, binabalatan ko lalo pat ano na, yung parang gulang na ba. Matigas na kasi yung balat niya pag ano na, kung sa Bisaya, guwang na ba. So, mao na, perti kalabo kaayo, mga bay, nga kalabasa ba. So, hindi, nakalimutan ko yung buto kahapon. Dapat tinabi ko para itanim ko rin. Kasi ano, sobrang ano niya, labo kaayo iyahang kuan, iyahang lasa. So ako ning gigataan, mga bay, kay lami man gud ni kung gataan ang gulay. So tamang-tama kung may karne sana, so kahit hindi nagataan, igisa lang tapos lagyan ng konting karne. Ayan, so wala akong karne, isda, so ginataan ko na lang.
Ayan, yummy pako.
Ayan na yung tapos dinalhan ako ng anak ko ng ano, pako. Ayan, nilagyan ko ng pako kasi igawin ko sanang ano, yung kumbaga ensalada. So hindi naman nagawa. So nilagay ko na lang sa ginataan na gulay. So ayan lang siguro ang aking ma-share, mga bay. Thank you for watching and follow for more. God bless. Blessed morning po sa ating lahat. Please don't forget to subscribe my channel, Rosetvblog. So ayan, follow nyo ako, subscribe nyo po ako. Thank you. God bless you all. Salamat po sa inyong suporta at palaging nanonood sa aking mga video. Salamat po. Sana po palagi niyo po akong suportahan. Salamat po sa inyong panonood sa aking video. Ayan, ito lang muna yung aking maipakita or mai-vlog. Thank you for watching. So, ayan na po ang aking gulay.